So ngayon, wala pa tayong apps kay Taka. Mag-install tayo.
Try po natin dito si Taka na direct po siya sa at link na binigay sa atin. Ay, ayan po siya, ayaw po niyang mag-direct doon sa link. Kaya ang gagawin po natin, mag-skip po tayo muna dito at pupunta tayo sa ating Play Store.
Mag-back po muna tayo at pupunta tayo sa Play Store. Ayan po. At try po natin i-search dito si Taka. Ayan po siya. I-search po natin Taka. Tapos, ayan, may lalabas po siyang Taka Live. I-click lang po natin. Tapos, install po natin siya. Tapos, may nakalagay po dyan continue. Click lang po continue.
Pagka-click po ng continue is may lalabas po na skip. I-skip lang po natin para po wala pong bayad yung apps. And then, ayan nga po at na-install na natin. Antayin na lang po natin na ma-install pala siya para magsasabi po siya dyan ay open na natin. Tapos, ibabak po natin kapag okay na. At yan nga po ay okay na po siya. Pwede na po natin siyang i-open. Back lang po tayo lahat. Yan, back tayo. Tapos, balik po tayo doon sa Messenger at pasok po tayo doon sa ating link na binigay sa atin. Doon po tayo mag-start. Yan po, at i-click lang po natin yung name ng nag-invite sa atin at hanapin po natin yung link at doon po tayo papasok. Yan po siya. Antay lang po natin. Ayan, pwede na siya. Pwede po siyang sa Google at pwede rin po siyang number po. Ayan. At sa wakas nga po mga kamars ay atin po siyang na-open. Pwede po siyang number ang gagamitin natin. Ako kasi gagamitin ko dyan is Google. Yan po, nag-sign in po ako dyan sa Google. Tapos, ganyan po ang lalabas. Hanapin po natin yung English. Yan, huwag na tayo mag-Filipino. English lang muna, char. <laughs> Tapos, click po natin yung female kung female tayo or kaya male. Ito po talaga mga kamars is first time ko po mag-login dito kay Taka Live. Tapos, titingnan po natin kung paano mag-authenticate po dito kay Taka. Panoorin niyo po ito ng maigi para po malaman niyo po kasi ako po ay pares po tayong first time po dito. Pero madali lang po talaga dito mag-authenticate kay Taka Live. Bago po tayo makapag-authenticate kay Taka, ito po yun agad-agad ang bubungad sa atin. Mag-spin po daw muna tayo dito. And then, antayin po muna natin na maka-spin tayo. Yan. Yan po siya. Click po natin yung spin. Ito po ay sinasabi ko lang naman po kung ano yung nai-experience ko dito sa kay Taka. At antayin lang po natin na mag-open po yung treasure box na yun at clinic ko nga po muna siya bago siya nag-open. Ayan po siya, may makukuha po tayong 73K 392 wins. Bali po mga kamars is dalawang spin po siya dyan. Ayan po siya. At mag-stop po siya ulit. Ayan, pangdagdag po doon sa reward natin. Ayan. Nakakuha po ako ng 6,116 ba yun? Yun ba yun? <laughs> After pong may lalabas na ganun, i-click po natin yung verified. And then, click verified now ulit. Tapos, while using apps, click lang po natin yan. Then, allow. Yan, antayin lang po natin kasi nga po naglo-loading. Ayan, yan na po siya. Saglit lang po talaga dyan. Yan. Antayin lang po natin na mag-okay. Ayan, ayun. Yan, antayin lang po natin mga kamars. Ayan po siya, verified na po ang nakalagay. Tapos, start po, i-click po natin yung start. Yan, and then, eto na po siya mga kamars. Now you can get daily bonus. Ayan, meron po siyang 4K beans. Beans po ang kitaan po dito kay Taka Live. Kaya po kailangan po ng tiyaga-tiyaga po dito. Kahit hindi na po kayo mag-live, CS lang po siya, 2 hours po. Yan po yung ano dito kay Taka Live. At yung account po natin is you have completed verification na. Yan po siya. At yan, mag-go live po tayo, open. Pagka-open po natin dito sa live, mag-authenticate po ulit tayo ng ating mukha. Yan, i-open po natin, go live. And then start. Yan. And then, yan, mag-authenticate po ulit tayo ng ating mukha dyan. Antayin lang po natin na mag 100. Yan, authentication face. Antayin lang po natin na maging okay siya. Ayun, okay na po siya. Tapos, mag-upload po tayo ng ating picture. Hanap po tayo sa ating album. At yan nga po, may napili na po tayo. And then, click po natin. Pagka-click po natin is, check po natin sa taas. Yan. Okay na po siya. At may nakalagay lang po dyan na under review. Pero okay na po yan siya. Successfully posted daw po.
At hanggang dito na lang po ang ating tutorial mga kamars. At sana po may natutunan kayo. Thank you for watching. Update ko na lang po kayo sa mga iba pa nating tutorial kay Taka Live. Thank you. Bye-bye!